Today ngayong araw, mga koys, ay napanood ko ito sa TikTok. Eto, panoodin nyo. Grabe, ito daw palang halaman na ito, pag pinipiga mo ay may lumalabas na shampoo.
Amazing!
Ayun no, dito kaya talaga nanggagaling yung mga ginagamit natin na shampoo. Sobrang nagtrending ang video na ito, buti na lang may nakita akong ganito dito sa kakilala namin. Kaya tara mga koys, subukan din natin kung may lumalabas na ba talaga na shampoo dito. Let's go!
So ayun mga koys, for today's video ay gagayahin natin yung napanood natin sa TikTok. And eksakto, may pinuntahan kami. May nakita ako dito nung bulaklak na nakita natin sa TikTok. At Grabe mga koys, di ba parang may nilalabas daw siya shampoo.
Amazing!
So ngayon, mapapatunayan natin kung totoo ba talaga yun. Siyempre, hindi ba amin to. Kaya magpapaalam muna ako kay na kuya. Ayan, hihingi lang ako ng isang ano nito, isang piraso nito, bulaklak na to at susubukan natin. So yun mga koys, subukan na ako. Naka-prepare na talaga ako, meron ako pangkuha dito. Ah, tigas pala ng ano nito. So ayun, meron na tayong bulaklak at tatry na natin yung napanood natin. Let's go!
Grabe, ganito pala yung itsura nito at eto na nga mga koys, nakahingi na ako at susubukan ko na pag nakauwi ako ng bahay.
At eto na nga mga koys, meron na tayo dito ng bulaklak na napanood natin sa TikTok. And for today's video ay susubukan natin kung totoo nga ba yung napapanood natin sa TikTok. Kung meron nga bang nakukuha na parang shampoo dito. Kasi sobrang ganda niya. Katulad din siya ng napanood natin. Kaya tara, samahan niyo ako, susubukan natin. So doon sa TikTok, kumuha lang siya ng lagayan tapos pinisi niya. At tingnan natin kung may katas na lalabas dito. So ayan, pisi lang natin. At ayun mga koys, grabe, <laughs> meron na lumalabas na mga parang bula-bula. Ayun siya oh. Wow, grabe. Ayan oh. Kita niyo mga koys, grabe, totoo nga yung napanood natin sa TikTok. At ayan oh.
Amazing!
Bumubula-bula na siya. At itatry natin sa tubig kung bumubula talaga siya. Kuha ko ng tubig dito mga koys. Tapos lagay natin dito. Ayan. Ay, grabe mga koys, bumubula nga siya. Ayan oh. Yun.
Amazing!
Grabe, pag nakaipon ka pala nito, sigurado libre ka na sa shampoo. Oh. At ganito pa yung itsura nyo, ang dami pa niyang nilalabas. So ayun mga koys, bale totoo nga yung napanood natin sa TikTok. At susubukan natin kung ano ba ang nasa loob nito. Try natin buksan. Ayan, susubukan ko buksan. Ah, so parang matigas siya. Pero bumubula nga siya. Oh, ayun, oh, ang daming bula-bula. Kita yung mga koys, ayun, oh. Kita niyo yung mga bula niya. Grabe. Pero hindi ko siya mabuksan. Parang ang kunat-kunat niya. Pero try na natin. Bubuksan ulit natin. Ayan. Ayan mga koys, yung ano na oh. Ayun. Grabe, ganito pala yung itsura ng loob niya.
Amazing!
Ayun. Siguro bumubukadkad pa to at pag mas bumukadkad pa ay mas marami sigurong Mas marami ka siguro makukuha. Ayan, may mga bula-bula pa siya, oh. So, ayun mga kuys. And for today's video ay napatunayan natin na totoo pala yung napapanood natin sa TikTok. And kung marami ng ganito, siguro makakaipon ka talaga ng shampoo. Ayan mga kuys, ganyan yung itsura niya. At hindi ko alam kung anong tawag dito sa halaman na to. At comment down below nyo na lang kung alam nyo ang tawag dito sa halaman na to. So again, it's me your Kuya Jay. Maraming salamat sa panonood. Like and follow for next video. Bye-bye!